What's up mga kalapakpak? So tayo ay nagbabalik. So dalawa na ang itlog ng kalapatin ng aking tito. So buksan natin at tignan natin kung alin nga ba ang ating tatanggalin. So kunin natin yung dalawang itlog. Aray ko. Ayan o, ang lalaki. So sarado na natin para hindi makawala. So meron na tayong ditong flashlight. Tignan lang natin sa loob ng bahay. Let's go. So nandito na tayo sa loob ng bahay mga kalapakpak. Tignan na natin yung mga itlog. Yan, ito meron dilaw. Tignan natin yung isa. Oh, meron din dilaw. Baka nagkamali lang yung ating tito na walang dilaw tong itlog. So eto, antayin natin na magkaroon ng similya. So balik na natin itong mga kalapakpak sa labas. So balik na natin. Yan. Sarado na din natin to. So yung ibibigay sa atin ng tito ko, nahuli ko ulit. Yan. Nahuli ko siya ulit. So mga kalapakpak, magpapakain tayo ng kalapati ngayon. Pakainin na muna natin yung mga manok dito para hindi mangagaw. Yan. Hagis natin dun sa bubong. Layo-layo lang tayo ng konti para magsikain yung mga kalapate. Ayan sila mga kalapakpak. Yung tatlong blue bar tsaka yung isang puti dyan, matanda na sobra. Tsaka yung itim. Yan yung una-unahang inalagaan namin ng tito ko ng kalapate. Yung bandang dito, akin yan. Tapos yung puti. Yung nandito naman, yung dalawang blue bar na yan, is kay tito. Tapos yung checkered na yun, tsaka yung black. Nagulat sila, may tumunog. Nagsiliparan, no?
Paronda tayo mga kalapakpak. So, nandito na tayo mga kalapakpak sa taas. So, nandito sila. Ayan. Iyan na lang yung mga kalapati dito mga kalapakpak. Ang ganda ng view dito eh. Yan na, magsisidapuan sila. Tapos tambay sila dyan ng ilang oras. So, lumipad sila ulit mga kalapakpak. Ayan. Yun, parang mga tuldok na. Ayan sila mga kalapakpak. Dapat paliparin natin sila ng paliparin. Nawala bigla ah. Yun. Ang layo na.
Yan, okay na yan. So, baba na tayo mga kalapakpak. Let's go. So, yun nga mga kalapakpak, no? Nagkamali ata yung tito natin sa pagtingin ng itlog. Kaya ganun. Akala natin walang similya, pero meron naman palang similya. Ayan, barakong barako pa rin yung kak natin ng tito ko. Ayan. So, naglilimlim na siya mga kalapakpak. Ito na lang yung mga kalapati dito mga kalapakpak. Yung rumonda kaganina, tapos yan. Tapos yung nandun, yung pantil, tsaka yung katulad na ito, tsaka yan. Tapos yun. Yan lang mga kalapati dito mga kalapakpak. Ayan mga kalapakpak yung ano, yung ating inakay, no. Yan, meron din naman yung singsing. Ang singsing nito ay Taiwan, tapos dito Japan. Ang magulang na ito is dalawang blue bar. Pero ang naging inakay is dalawang inakay na puti. Yan. Ang gaganda ng mga kalapakpak. So, di pa ito nasubuhan kaya ganyan pa yung kanyang tiyan. Maliit pa. Balikan na lang natin mamaya. Kasi mamaya magpapakain yung magulang nito. Malaki na ang tiyan yan. So, let's go. Balik na natin sila sa kanilang pugad. So, ayan mga kalapakpak, nabalik na natin sila sa kanilang pugad. Nagpugaran yung nanay na ito dito sa lalagyan ng manok, no, mga kalapakpak. Tayo ay namamali pang magbigkas ng ano. So, yun. Doon tayo sa pantil natin. Let's go. So, dito tayo na naman sa pantil natin. Ayan. Binarakuhan ako agad.
So, ayun naman yung isa, oh. Yung itim. Hindi talaga siya bumababa pag nandyan yung pantil na to. May isang maingay dito sa ilalim, oh, mga kalapakpak ko. Ayan, oh. Tulaok ng tulaok. Pero ito patuloy pa rin mamamarako. So, meron tayo ditong itlog ng manok, no? Ayun, oh, meron ng crack, oh. Mabubuhay na ito, mga kalapakpak. Dito yan, eh. Tapos ito, meron pang isang merong crack. Ayun, oh, may crack, oh. Check natin yung ibang mga itlog. Ito, wala pa. Wala pa naman yung iba. So, yun lang ata. Dalawa lang atang may crack. So, tignan natin to. Flashlightan natin dun sa loob ng bahay. Itong dalawang itlog na may crack. Mga kalapakpak, meron tayo ditong nakasalubong na makukulit na aso. So, ito, next time na lang natin tignan kasi wala pang flashlight kasi chinarge pa yung ginamit natin cellphone na ipa-flashlight sana. So, balik na natin to, baka bumalik na dun yung nanay na ito. So, nabalik na natin, mga kalapakpak, na. Ayan yung mga babaeng mga manok natin, mga kalapakpak. So, dito na nagtatapos ang ating video, mga kalapakpak. So, God bless and bye-bye.